Tinatawag siyang Diablo, ama ng sinungaling, kaaway, pangulo ng mga kapangyarihan ng hangin, matandang ahas o dragon, manlilinlang, mandaraya, manunukso, mamamatay tao, nahulog mula sa langit at nag-aanyong anghel ng liwanag at marami pang katawagan. Ang mga ito ay ilan sa mga katawagan kay Satanas na nakatala sa mga banal na kasulatan. Ano ang kanyang isang napakalaking pagkakamali na siya mismo ang nagisa sa sarili niyang mantika? Sa unang aklat pa lamang ng Biblia, sa aklat ng Genesis, ay nagpakitang gilas na si Satanas sa kanyang panunukso sa mga unang tao sa halamanan ng Eden na sina Adan at Eva. Dahil sa kanyang pandaraya ay natukso ang mag-asawa na kainin ang pinagbabawal na bungang kahoy na naging dahilan upang sila'y palayasin sa halamanan ng Eden at nagbunga ng pagkakaroon ng kamatayan at paghihirap ng sangkatauhan. Pangyayaring iyon ay nagdulot ng isang pasahe sa paglalaban na ng binhi ng dyablo at binhi ng babae na walang iba kundi ang ating Panginoong Jesucristo. At ganito ang nakasulat sa Genesis 3:15, "At pag-aalitin ko ikaw at ang babae at ang iyong binhi at ang kanyang binhi. Ito ang dudurog ng iyong ulo at ikaw ang dudurog ng kanyang sakong." Sa makatuwid, sa puntong ito ay nangako na ng tagapagligtas ang ating Panginoong Diyos dahil sa kasalanang nagawa ng tao, upang ang nadaya ng dyablo na inatid sa kamatayan ng sangkatauhan ay magkaroon ng pag-asa sa kaligtasan at buhay na walang hanggan. Ayon sa mga tagapagsaliksik at mga dalubhasa sa Biblia, noong paman ay batid na ni Satanas na magkakaroon ng Kristo sa hinaharap. At ito ang aagaw sa mga taong dinaya ni Satanas at tubusin ang mga tao o hinirang na ibinigay sa kanya, na siya namang ililigtas niya sa pamamagitan ng dugo. Subalit ang kalooban na ito ng Ama ay nais hadlangan ni Satanas. Sa makatuwid, ayaw ng dyablo na maganap o mangyari na maipako sa krus ang Kristo.
Katunayan, nang ipahayag ng Panginoong Jesucristo sa kanyang mga alagad ang tungkol sa kanyang nakatakdang kamatayan, ay sinansala siya ng apostol na si Pedro. Sinabi ng Panginoong Hesus na dapat siyang magtungo sa Jerusalem at magdanas ng maraming hirap sa kamay ng mga pinuno ng bayan, mga punong pari at mga tagapagturo ng kautusan, na siya ay papatayin, ngunit sa ikatlong araw ay muling mabubuhay. Dahil dito, dinala siya ni Pedro sa isang tabi at sinimulang pagalitan. Panginoon, huwag nawang itulot ng Diyos, kailanmay hindi yan mangyayari sa inyo. Ngunit hinarap siya ni Jesus at sinabihan, "Umalis ka sa harapan ko, Satanas, hadlang ka sa aking landas. Ang iniisip mo'y hindi sa Diyos, kundi sa tao." Bakit nasabi ng Panginoong Jesucristo yon sa kanyang apostol na si Pedro? Sapagkat ang iniisip ni Pedro ay ang kalooban ni Satanas na hindi dapat niya danasin ang nakatakda at nakasulat at pinagpauna na ng mga propeta na mangyayari sa kanya, na siya'y ipapako sa krus ng mga taong makasalanan. Ang mga makasalanang ito ay siya pa mismo mga tagapagpatupad ng kautusan. Ang mga punong saserdote at ang mga eskriba ay nagsanggunian kung papaano nila lihim na maipahuhuli ang Panginoong Hesus at maipapapatay. Tungkol naman sa pasay sa kanyang nakatakdang kamatayan, hinulaan na rin ng Panginoong Hesus kung sino ang magkakanulo sa kanya, na isa sa kanyang mga alagad. Yun ay walang iba kundi si Judas Iscariote. Katunayan, pumasok si Satanas kay Judas. Nakipag-usap siya sa mga punong saserdote at sa mga pinuno ng bantay sa templo kung paano niyang maipagkakanulo sa kanila si Jesus. Natuwa naman ang mga ito at pinangakuan siya ng salapi. Sa pamamagitan nga ng 30 pirasong pilak ay naghanap ng pagkakataon si Judas na maipagkanulo ang kanyang Panginoon. At nangyari ang binabalak ng mga taong may galit kay Jesus at kanila siyang naipapako sa krus. Kung nais ni Satanas na hadlangan ang kalooban ng Ama, bakit niya inudyukan si Judas Iscariote na gawin ang pagkakanulo kay Kristo na naging daan para madakip ito, litisin at hatulang mamatay sa krus? Hindi ba't itinulak niya pa si Judas Iscariote na salangsangin ang kanyang layunin?
Nangyari ang kalooban ng Ama na siya namang sampal kay Satanas. Kung hinadlangan niya sana na hindi maipako ang Panginoong Jesucristo sa krus, ay hindi matutupad ang kalooban ng Ama. Kaya masasabi nating isa ito sa kanyang malaking pagkakamali at mismong sarili niya ang kanyang nalokot na daya. Ang lahat ng ito ay dahil sa pagkakanulo ni Judas Iscariote sa ating Panginoong Jesucristo.